Akin lang, um, sana sa panahon na to na napakadami nang nangyayari sa mundo, mapa-natural calamities at nap- mga um, global problems, sana naman ay magkaisa na tayo. Ang tandaan sana natin, ang pag-angat ng isa ay ang pag-angat ng lahat. Ang pagbagsak ng isang kababayan ay damay din ang ating bayan. So, tulong-tulong po sana. I mean, wag na sanang ganyan at makikinabang kayo din sa paligid pagka nagbo-boom kung nagiging successful ang mga kapwa natin.
Mm. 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 Kasi nananawagan din yung mga negosyante doon sa mga manggagawa na sana daw mag-intervene yung provincial government para ma-resolve yung problema na hindi pa humantong sa madugong ano. Ah, kasi yun, kasi may mga harassment nga daw.
There are layers kasi, di ba? Siyempre, nandyan muna ang P N P, nandyan din ang barangay, sa local.
Mm. Mm. Local.
Ayoko kasi mag-overstep naman at pangunahan ng mga, mga mayor natin dahil ang lalawigan natin ay kakaiba nga na nagkakaisa lahat mula sa Kapitolyo hanggang sa mga barangay.
Mm. Mm. Mm.
So ayoko namang i-overstep ang authorities of the jurisdiction.
Mm.
But nandito tayo.
Okay. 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 Thank you, Gob.
Thank you!
Thank you, thank you. Uh,